Tunay na kaibigan. Sumasayaw sa dibdib ang saya, tila batang walang iniintinding problema. Tawanan natin ay parang musika, pampawi ng pagod, ginhawang tunay na dama. Sa piling mo'y gumagaan ang araw, bawat biro mo'y kasamang sigaw. Hindi puso ang kinikilig dito, kundi tiyan sa kakatawa ng totoo.
Pre, tagal na natin magkakaklase, magtotropa-tropa pa rin tayo ah.
Oo nga, dapat nga hanggang sa pagtanda natin, magtatropa pa rin tayo.
Naalala niyo pa mga pre?
Ano yun?
O pre, jacket, baka mangitim ka.
Isang bagsakan nga dyan, pre.
Sama naman kami dyan! Tama!
Sama rin ako dyan! Aray ko!
Walang lihim, walang pag-aalinlangan. Sa tapat na kwentuhan, lahat ay may kasagutan. Kaibigan kang laging naroon sa harap ng unos o simpleng ambon. Di kailangang laging magkasama, basta't naaalala, sapat na. Isang tawag, isang chat lang naman, tila ang layo ay biglang nawalan ng laman.
Lahat ng mga tropa ko nandun.
Nagiging mas magaan ang buhay pag may kasama kang tunay. Hindi mo kailangan magpanggap, sapat na ang ikaw. Walang kulang, walang labis, walang sampatahat, takot na nakakabit. Sa bawat kulitan at kwentuhan, nabubuo ang alaala ng kabataan. Hindi man perpekto ang lahat, ang samahan natin ay sadyang tapat.
Bad trip mga pre.
Bakit? Nangyari? Anong bang nangyari?
Kapatid ko kasi nagkasakit. Walang-wala ako ngayon, di ko alam kung saan ako lalapit.
So ano tol, langin na lang kami sa'yo tol. Ano ka ba? Andito lang kami para sa'yo. Ito, maliit na tulong para sa'yo.
Oh, ito din oh.
O pre, ito naman yung sa akin para sa kapatid mo may sakit.
Wag na mga pre, kaya ko na to. Salamat na lang.
Hiya ka pa, tanggapin mo na to. Huwag mo na ring bayaran. Basta magkakaibigan, lagi nagtutulungan.
Salamat mga pre, dapat talaga kayo.
Okay lang yan pre, ikaw lang yan eh.
Basta ikaw, pre.
Basta ikaw.
Oh, baka umiyak ka pa, hindi ka naman pogi.
<laughs> Tol, oh.
Yan. For you.
Hoy, Totoy! Yan mo ay dadaanan mo, duling ka ba?
Hindi, baka ikaw.
Yabang mo ah, kapalag ka ba?
Anong kaguluhan to?
Oy, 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 ang ginagawa mo sa tropa ko?
Pakailan mo ba?
Tumuntok ka, baka di mo kayanin.
Tara, tol.
Wala ka pala eh.
Ang yabang nun ah. Ayos ka lang ba, pre?
Oo, ang yabang nun. Tara pre, hindi ko matatansya yun. Tara na sa classroom.
Oo nga, tara na.
Kaibigang parang pahinga sa gulo, kasama kang hindi kailangan ng titulo. Ikaw ang patunay na sa mundong magulo, may mga taong kay sarap kasama kahit walang dahilan o plano.
Eh, sarap balikan ng mga alaala natin, oh, pre.
Kaya nga sana pag-graduate natin, mag-inom naman tayo.
Oo nga, pre. I love you.
Pre, nababakla ka na naman sa akin. Mauwi na nga.
Sige mga pre, kita-kita na bukas.
Ika'y nakulong sa maling pag-iisip. Pangarap mo raw mananatiling isang panaginip. Sabi nila, di raw kakayanin. Kaya't ika'y sumuko at nagpasyang wag nang subukin. Nagkamali ka ng napuntahan, pero ikaw ay natauhan. Bumaling ka lang sa tamang daan. Ilang beses man madapat sumubsob, kailan may gawing matatag ang iyong loob.
Mga batikos, wag nang diringgin, pagkawalan lang yan sa hangin. Bukas ay malapit na ring dumating. Lumaban ka pa rin. Balikan kung bakit ba nagsimula, bago mo sabihin na ayaw mo na. Huwag mong sosolohin, di ka mag-isa. Ikaw pa rin ang susi sa pinto ng iyong tadhana.